30,000 pesos!
Huwag kayong magpe-pesos. Always cash, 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 cash.
Yun nga po.
Training kayo araw-araw, hindi nyo alam.
Kunin niyo na po ang
Banderitas!
Yes!
Hindi, hindi banderitas ang flag. Banderitas yung nakakabit doon.
Bandera.
Okay, hindi.
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Willie Revillame at ang kanyang bagong show na Will to Win, na kung saan ay naha-hot seat pa rin ngayon si Willie Revillame dahil sa kanyang behavior, dahil sa kanyang pagiging ang dami nagsasabi na masyado siyang perfectionist, masyado siyang mainitin ng ulo, masyado siyang, alam mo yun, na parang nagger <laughs> sa live TV ha, as in live talagang naninermon sa national TV, yung napapahiya yung lahat ng mga empleyados, mga staff niya, mga director, di ba? So bakit host yung in-apply niya? Sana naging director na lang siya, di ba, ng show. So panoorin natin to, tungkol naman ito sa Banderitas Pesos, no? So panoorin natin to kung ano bang mga sinasabi ni Willie Revillame na kung saan nagalit na naman yung mga netizen o yung mga tao sa kanya. Let's go!
Balik po kayo ng buong buo, kukunin niyo na po ang
Banderitas!
Yes!
Hindi, hindi banderitas ang flag. Banderitas yung nakakabit doon.
Bandera.
Okay, hindi. Para ano, para maliwanag. Sige. Kailangan yung unang mabuo sa mga sako, okay, yung 10. Kailangan kunin niyo itong flag nyo, iwagayway.
Wait lang, Wait lang. Para sa akin ha, ang banderitas at ang bandera ay same lang yan. Ang bandera ay yung malaking flag. Ang banderitas ay maliliit na flag, which is yung flag na maliliit na kung saan yung sinabi nilang banderitas. Tama yung mga co-host ni Willie na ang tawag doon ay banderitas. 'Di ba? Kasi nga, banderitas is small flag. Kumbaga, ang sabi nga, mayroon nga nag-comment din na ang banderitas daw ay Mexican word to na small flag. So which is tama. O bakit pa kinorek ni Willie yung sinabi ng mga co-host, which is tama yung sinabi niya, tama yung sinabi nila, 'di ba? So ngayon parang mas lalong nagmukhang tanga na nagmamarunong si Willie Revillame on national TV, 'di ba?
Nyo, ibig sabihin, kayo na ang panalo.
Yes!
At hindi lang yan. Meron na kayong tig 10,000, yung mananalo plus 30,000 for a total of
40,000 pesos!
Huwag kayong magpe-pesos, always cash, cash.
Cash, cash.
Yun nga po.
Training kayo araw-araw, hindi nyo alam.
Yun nga po.
Okay, di bale. Oh, good luck.
<laughs> Sinagot siya ni ano, sino tong babae na ano na maliit na yung nagsasabi na ano, yung mga nagsasalita ng bat na parang bata, yung nagsabi na parang sinagot niya si Willie na yun nga po.
Pwesto na.
Kasi anong masama sa sinabi lang pesos, 40,000 pesos ba yun? Pero ang gustong sabihin ng mga host ni Willie ay cash. 'Di ba? So wala namang sense doon na kumbaga pareho lang din naman, bakit kailangan pa i-big deal ni Willie Revillame na sabihin na cash, 'di ba? Na ang sinabi ng mga host ay pesos. Actually may nagsabi ng cash, may nagsabi din ng pesos. So hindi sila pareho yung mga co-host na binanggit. So para sa akin, walang pagkakaiba. Same lang yung lahat na sinabi ng mga ano. So tama. So ano bang nangyayari kay Willie Revillame, 'di ba? Balikan natin.
Sa ano, ako na, ako na muna.
Let's go!
Pwesto na, pwesto na.
Teka lang, pwesto lang, pwesto lang, pwesto lang.
Saka parang nagparinig pa siya na araw-araw daw na nire-rehearse yung ganong eksena, ang dami pa ring mali. So, pakinggan natin.
Pwesto na yung sa ano, ako na, ako na muna.
Let's go!
Pwesto na, pwesto na.
Teka lang, pwesto lang, pwesto lang, pwesto.
Balik tayo, balik tayo.
Eh. Huwag kayong magpe-pesos, always cash, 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 cash.
Yun nga po.
<laughs> Yun nga po.
Training kayo araw-araw, hindi nyo alam, okay? Di bale. Oh, good luck. Pwesto na yung sa ano, ako na, ako na muna.
Let's go!
Pwesto na, pwesto na.
Teka lang, pwesto lang, pwesto lang, pwesto lang.
Oh, sakay na, sakay na, sakay na.
Sakay na.
Sakay na.
Sabi niya nagte-training sila ng araw-araw pero hindi pa rin daw ma-perfect yung kanilang <clears throat> show. So, parang naging ano no, na parang siguro matanda na talaga to si Willie or stress lang siya dahil sa ratings niya, dahil nga mababa yung ratings niya. 'Di ba siguro kumbaga siguro ini-expect siguro ni Willie Revillame na papatok yung show na gaya nung Wowowin dati sa ABS-CBN. Wowowin ba to? Wowowin ba yung dati? So, 'di ba? So, yun, parang disappointed siya sa ratings, saka nasa-stress siya sa management kasi nga daming mga mali. Although lahat naman tayo nagkakaroon ng pagkakamali, lalo na yung show na live. 'Di ba? Pag live talaga, expected talaga na may mga mali. So, bakit ginagawa pa ni Willie na paninermon on national TV, naka-live pa talaga? So, napapahiya talaga yung mga tao. Napapahiya yung tao, napapahiya yung mga staff, napapahiya yung director, napapahiya yung DJ, at the same time, napapahiya yung show. 'Di ba? So, anong masasabi niyo sa video ito, mga kutaso? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat.